Kamillosan.
Meron lang ako. Pero tulungan mo ako matanggal yung pera.
three hundred
Sisirain ko pa to.
forty-nine. three forty-nine siya. I-spray natin sa kanyang lalamunan. Tingnan natin kung talagang epektibo. Ano, halagang four hundred seventy-nine. four seventy-nine.
Yung bitoto mo?
seventy-nine. four seventy-nine, no? Buksan natin. Dito ah, kids.
Ang baho yun.
Hindi yung pangalan ano eh, ah. Direct to, tapos na siya kumain eh.
Sa lalamunan?
Ah. Ah. Nako, hindi pa ata maandar. Yan, ah, ah, ah. Teka lang, labas dila. Ah, labas dila. Huwag kayo na, ah, gano'n ka lang.